Ayan, good morning po. Pinuti ko na po yung yung kinita ng bendo. Ito po yung second ano ko business. Sobrang hina po ngayon. Dahil yung po mga tao eh naglalagay na ng sariling wifi. Kaya yun. Tapos yung lugar ko pa, nagkaroon ng tubig. Halos walang nagkukunik kasi hinarangan nila yung daan ng tubig, di makalampas. Kaya yun, binabaha yung lugar ko. So baka hindi pa po makatatlong libo ito isang buwan. Ganyan talaga ang buhay. Minsan talaga ang negosyo mahina. Sana naman sa susunod na buwan medyo mag, medyo tumuas na. Ang tumal po ngayon. Apektado po talaga. Kulang pa siyang pambayad ng internet. Internet ko po monthly, kulang limang libo. Ay, nako. So, yun lang po sa umagang ito. Marami pong salamat sa panonood. Paki-subscribe naman po, palambing na pasus-, pasubscribe naman po ang aking mga video. Paki-views din po, paki-like. Salamat po. Tulong nyo na sa akin. Bye-bye.